What's up, mga kaberks? Good morning, good morning kanato nga tanan, no. So tan-awan ninyo, mga kaberks, amo nang uh, giyabo ang among uh, kuha sa balirong. So ang balirong, mga kaberks, akong balikon, usa ni siya ka klase sa panagat nga very simple lang kayo nga buhaton. Imo lang ipundok ang mga bato. Unya pila ra ka buwan, mga siguro mga duha ra ka buwan, pwede na gyud siya harbison. Pero depende sa inyong uh, lugar, kung ang inyong lugar is daghan gyud kay isda, pwede ra siya mga uh, thirty to forty days pwede na gyud kayo siya ninyo tibawon. So mao na ni ang among uh, kuha, mga kaberks. So nya amo na ni siyang gibahin-bahin, nya libre ra gyud ni, mga kaberks, amo ning gibahin-bahin sa mga nikuyog pod pag uh, tibaw sa balirong. Nya ang uban na ni, mga kaberks, katong mga mahal nga mga isda, katong gitawag nga mga grouper o ang mga gat, is gidirect na siya pagbaligya, mga kaberks, nga buhi pa, nagkisi-kisi pa, kay kato buhion man sad to sa mo palit tungod kay katong nga isda medyo ma, mga mahal to, mga kaberks. So kani nga isda, mga kaberks, mao ni siya gitawag nga lapu-lapu, sa common kaayo nga tawag sa uban, no, lapu-lapu. So magdepende ra gyud, mga kaberks, no, kung asa ka nga lugar, kay lahi-lahi man gyud ta usahay og tawag, mga kaberks, sa isda. Usahay lahi diri sa mua, diha pod sa inyo ha, lahi pod ang tawag. So kana, mga kaberks, nganong nagamit ko og Nagamit ko og luwag, mga kaberks, tungod kay layo-layo lagi ang among uh, gilakaw ana, nya medyo init pa sa akong nga kamot, plus medyo bugtaw, mga kaberks, kay perting bugata man gid sa isda nga among uh, gidala, no, ubay-ubay man gid na nga mga isda. At the same time na may gidala ana kanang green nga inyong makita, mo na siya gitawag nga wasay-wasay. Nara sa kilid, mga kaberks, so kanang green nga sikpaw nya. Kanang, mga kaberks, is grupo na siya sa gitawag nga rabbit fish, mga kaberks. Diri sa mo, mga kaberks, gitawag na siya namo nga kitong, katong amo akong gilahi dito sa pikas nga balde, amo to siya gitawag diri sa amo nga kitong. So magkuan lang gid ka, mga kaberks, ha, magmatngon lang ka, maghinay-hinay ra gid ka kay perting sakita gyud basta matuno ka ani. Nya, mga kaberks, akong balikon, mga kaberks, dili gid ko mananagat, mga kaberks, pero ganahan gid ko magkuyog-kuyog sa mga mananagat kay kani lagi ganahan man ta makalibre sa at gitawag nga mga sudan. So kana, mga kaberks, perting labasa pa gyud ana, mga kaberks. Ang uban ana, mga kaberks, is buhi pa, mga kaberks. Kani mo sa klase nga mga isda, mga kaberks, medyo taod-taod gyud ni siya mamatay. Tag-as kay ni siya kinabuhi, mga kaberks, kanang gitawag na to nga lapu-lapo. So pertiging lamia sa sabaw ana, mga kaberks. Kani nga isda, mga kaberks, pwede ni siya tuwaon, pwede siya nimo prituhon. Depende kung unsay gusto nimo nga nga pagkaluto niini. So ikaw, mga kaberks, kung ganahan ka ani, mga kaberks, nga mga isda, naa ra gyud ni diri sa Bantayan Island, ubay-ubay gyud ni sa Bantayan Island, no. Uh, duol ra kayo ni siya, mga kaberks. Akong i-upload ang mga next nga mga video kung asa ra ni siya namo nga gikuha. Tungod kay kani magud nga isda, mga kaberks, dali ra gid kay ni siya. Dali ra kay ni sila padaghanon, mga kaberks. So tanawa, mga kaberks, so perting labasa pa gid, mga kaberks. So tamis gid kay aning mga ang sabaw ani niya. So mao ra na, mga kaberks, ang atong uh, video. Ug nakauyon ka ni, share this video and God bless sa mga viewers na to.